So mga bagay na kailangan mong gawin o ipakita sa isang lalaki upang maging attractive ka sa kanya. Okay? So paano ka ba mapapansin ng isang lalaki? Paano ka ba uh, ma-appreciate ng isang lalaki? Okay? So may mga bagay kang dapat ayusin, may mga ugali kang dapat uh, palitan para sa ganon ma-attract sa iyo ang isang lalaki. So huwag natin masyadong patagalin mga kamamay, ano, para sa ganon, mai-share na agad natin kasi medyo marami-rami to. Okay? So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang maging attractive sa iyo ang isang lalaki? So number one, ayusin mo ang iyong pag-uugali. Ito yung number one mga kamamay sapagkat napakahalaga nito sa bawat babae. Okay, ang dami kong kilalang ganito eh. Ang ganda nga, okay? Ang ganda, ang sexy nga, pero napaka-toxic ng ugali. Kung makikilala mo lang yung babae, hindi mo na pipiliin pang kilalanin mga kamamay. Okay? Siguro ma-attract ka sa una, pero sa bandang huli, kapag ka nakilala mo, mato-turn off ka. Maganda ka nga, sexy ka nga, toxic naman ang ugali mo. Nagbabago po yung pagtingin ng isang lalaki sa isang babae kapag ka ganon. Kaya mga girls, sinasabi ko sa inyo ha, baguhin nyo na yung ugali ninyo. Dapat maging mabait kayo sa kahit na kanino. Hindi lang sa isang lalaki, hindi lang sa ibang matatanda, hindi lang sa ibang kapwa babae, pero dapat sa lahat. Piliin nyo palaging maging mabait sapagkat hindi nyo po alam kung anong pinagdadaanan ng bawat isa. Yung iba nga dyan, pinagtataasan nyo ng boses kahit hindi naman kayo inaano. Yung iba nga dyan, sinisigawan nyo, yung lalo na yung matatanda, kahit hindi naman kayo inaano. Sa halip na igalang at respeto ninyo, anong ginagawa nyo? Pinapagalitan nyo. May mga anak din kasing ganyan eh, mga kamamay. Hindi ko alam kung bakit ha, ang tataas ng boses. Kapag ka nakagawang, nakagawa ng mali, yung isang uh, matanda, yung kanyang magulang, sinisigawan. Okay? Lalo halimbawa sa isang relasyon, kapag ka nagkamali yung lalaki, yung kanyang partner, sinisigawan. Kapag ka ganyan mga kamamay, eh hindi magiging attractive kayo sa isang lalaki, lalo na yung ano, yung babago pa lamang nagkakakilala o nililigawan pa lang kayo ng isang lalaki. Kapag ka kayo ay palaging sumisigaw, palagi niyo siya pinag, uh, pinapagalitan, ayaw niyo pag-usapan ng maayos ang inyong problema, dinadaan mo saan? Sa paninigaw, sa galit, sa tampo. Kapag ka ganyan mga kamama, hindi mangyayari na ma-attack at ma-attract sa iyo ang isang lalaki. Lalo na yung halimbawang uh, may crush ka, no? Nakaka-turn off yan mga kamamay, kung alam nyo lang, kapag ka ang isang babae ay toxic ang ugali, Okay, kapag ka ang isang lalaki, ang isang babae ay hindi magandang ugali, nakaka-turn off po yan mga kamamay. Kaya piliin nyo at ayusin nyo yung mga pag-uugali ninyo mga girls ha, para sa ganun maging attractive kayo sa mga lalaki. Sapagkat ano eh, sapagkat uh, ugali talaga yung unang tinitingnan ng isang lalaki sa isang babae. Siguro ma- ma-attract siya sa, sa ugali mo. Sa umpisa, sa umpisa lang yan ha, pero maliit na oras lang yon. Pero kapag ka nakilala ka na niya at hindi okay sa kanyang ugali mo, mato-turn off na yan. Kaya napakahalaga na ayusin mong ugali mo kung gusto mong maraming kalalakihan ang ma-attract sa iyo. So number two, dapat magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili. Kahit sinong mga kababaihan, advice ko palagi na magkaroon kayo ng kumpiyansa sa inyong sarili. Maging babae kayong independent, yung kaya niyong tumindig sa sarili niyong mga paa. Maging babae kayong hindi pala asa sa iba. Okay? O maging babae kayo na hindi mahiyain. Mga babae dapat kayo na kaya niyong dalahin ang inyong sarili sa kahit saan pa man. Kailangan kaya niyong kausapin yung ibang tao. Eh yung ibang mga babae dyan, bukod sa hindi na nga makalabas ng kanilang uh, kwarto, hindi na makalabas ng kanilang bahay, eh mahiyain pa. Kapag ka kinakausap ng ibang uh, tao dyan sa paligid, eh tumatago, hindi makatingin sa, sa mata ng kausap niya. Tandaan niyo mga kamamaya, pag nakikipag-usap kayo dapat straight to the eye. Okay? Para sa ganun makita ng isang lalaki na may kumpiyansa ka, na kaya mong dalhin ang sarili mo. Ang taas kasi mga kamamay ng tingin ng isang lalaki sa mga babaeng ganyan. Sapagkat ng isang babaeng ganyan ay uh, maituturing nilang leader, maituturing nilang uh, ka nga, eh, pwedeng sundan. Okay? Napaka-blessed ng mga babaeng ganyan. Bibihira po yung mga babaeng ganyan, mga kamamay, yung merong self-confidence, yung babaeng merong kumpiyansa sa sarili, napakadalang na po niyan. At kapag ka naging ganyan ka, isa ka sa hinahanap ng maraming mga kalalakihan, mga kamamay. Maniwala ka. So isa yan sa mga katangian na kailangan mong gawin upang ma-attract sa iyo ang isang lalaki. So next, kumain ng tama at mag-ehersisyo. Yes, mga kamamay. Yung ibang mga babae dyan, sa sobrang busy sa trabaho, sa sobrang busy sa kanilang mga ginagawa, nakakalimutan na po ang kanilang sarili. Hindi na po sila nakakapag-exercise, hindi na po sila nakakapag-workout. Kung dati-rati, napakasarap nila. Alam niyo mga kamamay, ano, sa cycle ng pagiging babae, dumaraan talaga sa point na nagiging sexy kayo kahit hindi kayo nagwo-workout. So dumadaan yan kasi ang, ang babae, lumalaki, tumataba. So kapag ka galing kayo sa payat, kumakain kayo ng marami, so dumarating sa point na nagiging sexy kayo, pero katagalan, hindi nyo na-maintain, tumataba kayo. Okay? Kung dati maraming na-attract sa inyo dahil dumating kayo sa point na sexy na kayo dahil sa kakakain nyo, tapos nung makailang taon, sumobra naman. Okay, marami ngayon ang madidisappoint sa inyo. Kaya kung gusto nyo na muling ma-attract yung mga Lalaking yan. Eh bakit hindi kayo mag-ehersisyo? Bakit hindi kayo kumain ng tama? Sabihin ng iba dyan, kamamay, eh dati-rati naman sexy ako eh. Tumaba lang ako nung nagkaasawa ako. Eh yun na nga. Hindi talaga maiiwasan na kumain ng kumain, lalo na kung mag-asawa na kayo, iniisip nyo na okay lang, asawa ko na naman to. Okay lang, kasal na naman kami. Kaya yung ibang mga lalaki naghahanap eh. Kasi nga, dahil sa mindset nyong ganyan, dahil mag-asawa na kami, dahil magjowa na kami, hindi ko na kailangan pang mag-workout, mali po kayo mga kamamay. So, lahat ng desisyon, lahat ng ugali, po pwedeng baguhin, at lahat ng uh, damdamin nababago base sa ipinapakita nyo sa isang lalaki. Kung hindi nyo nga naaalagaan yung inyong sarili, possible magbago yung tingin ng isang lalaki sa inyo. Magbago ng hanap yung isang lalaki sa inyo. Kung dati mahal na mahal ka niya dahil sa sexy ka, okay? Ngayon, nagbabago dahil sobrang, uh, dahil sobrang taba mo na. Pwede pong magbago yon. Kaya kung gusto nyo na ma-attract palagi sa inyo yung isang lalaki, bakit hindi mo alagaan ang sarili mo? Bakit hindi mo ma-maintain yung katawan na nagustuhan niya sa iyo noon? Okay? Hindi pa naman huli ang lahat. Kung mataba ka na ngayon, kung sinasabi ng isang lalaki sa iyo na parang tumaba ka na, bigyan mo ng pansin, huwag mong pabayaan yon. So mag-workout ka ulit. Kung nakaya mo nga noon na maging sexy, bakit hindi mo kayang gawin ulit ngayon? Magbabawas ka lang naman ng pagkain. Ang problema sa ibang mga kababaihan dyan, ang takaw lumamon eh. Okay, pag nakakita ng shawarma, ibibili agad ng uh, dalawang buy one take one. Pag nakakita ng burger, bibili agad ng one buy, uh, ng uh, buy one take one. So, paano papayat? Okay? So sabihin mo, ang sarap kumain eh. Ang sarap pa lumamon eh. Eh, sobra ka naman kasi kukumain. Kaya kayo ay uh, tumataba ng sobra. So, nababawasan yung pagiging uh, attractive ninyo sa isang lalaki kapag kaganyan. Okay? So, mag-workout kayo. Kahit kayo ay maraming kumain, mag-workout lang kayo araw-araw. Papayat kayo, mga kamamay. O kung gusto nyo, mga kamamay, i-track po ninyo yung inyong kinakain. Bumili kayo ng uh, timbangan ng pagkain para hindi kayo naliligaw. Uh, sa tuwing kakain kayo ng kanin, timbangin ninyo. Dapat half price lang. Halimbawa, uh, one hundred grams lang. So pag may, uh, is, uh, may timbangan kayo ng pagkain, madali nyo pong makakalculate yung kinakain ninyo. Okay? So kailangan nyo ring mag-workout, kumain ng uh, masustansya para sa ganon, maging attractive muli kayo sa isang lalaki. So next, mag-ayos at mag-makeup pero wag sosobra. Yes, mga kamamay, ito talaga yung isa rin sa nakaka-attract ng mga kalalakihan. So, kailangan nyo mag-ayos. Hindi po pwedeng ligo lang ng ligo. Hindi po pwedeng uh, suklay lang ng suklay. Kailangan nyo ring ayusin ang inyong mga mukha, ang inyong itsura, ang inyong pananamit. Okay, pero wag naman yung sobra, no? Baka kasi makita natin dyan, sabi ni kamamay, mag-ayos daw ako ng mukha. Eh, sobrang kapal naman ng lipstick. Yung, yung kilay, sobrang kapal din, sobrang itim. Tapos meron ka pang, uh, ang tawag doon, yung nilalagay sa mata. Uh, Ano yun? Yung, yung, yung lapis na maitim na nilalagay sa mata, eyeliner, baka meron ka pang ganyan. Eh, sumobra naman sa pagme-makeup. Mga kamamay, sinasabi ko lang po sa inyo eh, kahit pulbo, lip tint, o lip gloss, okay na po yon. Basta makita lang ng isang lalaki na nag-aayos ka. Kaya kanya pinili kasi nagandahan siya sa natural mong itsura, hindi dahil lang sa makeup na yan. Okay, huwag kayong hihiram ng ganda sa mga makeup na yan, lalo na kung sobra. Pwede oo, pero konti lang. Be natural pa rin mga kamamay. Huwag lang sobra. Kasi ang makeup na yan, sabihin na natin, magbibigay sa inyo ng ganda, na sobrang ganda, pero pagtanda ninyo mga kamamay, makikita ninyo, yung natu- natural yung beauty, mawawala na. Kasi masyadong naabuso dahil sa makeup na yan. So yung ano lang, yung tamang makeup lang mga kamamay, huwag yung sobra. Ayaw din namin ng sobra eh. Kasi ang kumakapal yung foundation ninyo, ang pangit ng tingnan, halatang halata, ang puti ng mukha, ang itim ng lieg. Kaya mga kamamay, mag-makeup lang kayo ng tama. Huwag kayong sosobra. So nakaka-attract yun pagdating sa amin. And last, maging mabango at malinis. Yan, ito yung napakaganda sa isang babae. Nakaka-attract talaga to, yung babaeng mabango. Okay, kahit yung pagiging maganda, pangalawa na lang eh. Yung pag-aayos nyo sa itsura ninyo, pumapangalawa lang eh. Pero itong maging malinis at mabango ka, para sa akin, number one to. Nakaka-turn on to ng lalaki at pwede rin maka-turn off ng lalaki kapag ka nagkataon. Pag dumaan ka dyan at amoy putok ka, turn off yan. Kahit maganda ka, nakaka-turn off yan. Bakit? Eh, hygiene mo na nga lang, hindi mo pa mapangalagaan. Okay? Amoy mo na nga lang, hindi mo pa maalagaan. Kaya talagang nakaka-turn off yan, mga kamamay. Pero kung ikaw yung isang uh, babae na nakapili ng isang mabangong masarap sa ilong, take note mga kamamay, ha, hindi porket gumamit ka ng pabango, eh mato-turn on na agad sa'yo ang isang lalaki. Ang ibig ko sabihin, pumili kayo ng isang pabango na talagang makakapagpa-turn on sa isang lalaki. At meron ding mga pabango na naakala mo nakaka-turn on pero pwedeng maka-turn off sa isang lalaki. Yun yung mali, wrong choice of perfume. Doon na to turn off. Merong babaeng dadaan, sobrang bango. Ah, hindi, sobrang tapang ng amoy. Pero napakasakit sa ilong. Okay? Merong ganyan eh. Bangong-bango kayo sa inyong amoy, bangong-bango kayo sa napili ninyong perfume, pero yung ibang mga lalaki sa halip na ma-turn on, na-turn off kasi sobrang hindi maintindihan. Okay? Alam mo ba yung ano, yung pabango na yung parang pang-Indiano? Yung mga ganon, yung sobrang sakit sa ilong, sobrang tapang, yung kahit isang linggo na sa damit, di pa mawala. Okay sana eh, kung masarap sa ilong eh. Pero hindi, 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 ano eh, hindi maintindihan.
Kaya mga kamamaya, kung pipili kayo ng perfume, make sure na talagang nakakabighani. Make sure na talagang nakaka-addict. Make sure na talagang masarap sa ilong, hindi masakit sa ulo. Okay? So sana maging babae kayong maging uh, malinis sa katawan at mabango sapagkat isa yan sa talaga nakaka-attract ng mga kalalakihan, sinasabi ko sa inyo. Yung pagiging malinis ninyo, pagiging mabango, kasi ano yan, magkapatid yan eh. Pag malinis ka, mabango ka. Kung malinis ka, masarap kang amuyin. Ibig sabihin, wala siyang naaamoy sa iyong kakaiba. Okay? Mas magaling pa siguro kung wala kang amoy, kung wala kang putok, o yung literal na wala kang amoy lang. Kaysa dun sa magpabango ka pero hindi naman kaaya-aya yung pabango na nagamit mo. Hindi rin po maganda yon. Kaya mga kamamay, maging malinis at mabango para ma-attract sa inyo ang isang lalaki. So yun lang sa ngayon mga kamamay. Kung kayo man is may na-experience na ganyan, yung nagkaroon kayo ng pabango na akala nyo mabango pero hindi naman pala, i-comment nyo naman para naman sa ganun malaman natin ang story ninyo. So paano mga kamamay, hanggang dyan lang muna ang ating topic. Sana kahit paano nakatulong o nagkaroon kayo ng idea. So mahal ko po kayo mga kamamay. See you for our next vlog. Paalam.